Hello guys, isang uh, madali ang pag-decode po nitong uh, ka-T H site na ipinadala sa atin. Ayan po. So, uh, meron silang na nakukuha guys na mga iba't ibang kulay ng bato sa ilalim ng lupa, tulad nitong ipinapakita niyang uh, uh, mix uh, color stone. Ayan po guys, nasa unahan po ng ating color codes, any color of stone mixed with red. It means danger. Ayan, may dangerous po yan dyan guys sa ilalim. But ito po naman eh, uh, isa pang uh, bato na may kulay. Itong uh, parang violet pero sa tingin ko ay chocolate brown. Ibig sabihin nitong chocolate brown to the right. So meaning uh, danger po at to the right. So uh, to the right po ang uh, kanyang uh, daan papatungo papuntang uh, treasure, but danger. So positive itong kanyang uh, ipinadalang uh, uh, H T M guys. Thank you.